Ayaw mo mag, ano, picture na to ng ano, before and after.
Break time.
Kaya nga eh.
Ito nga ako, yung mga ginagawa, pinipicture ako ng ganyan.
Break time. Break time nga eh. Break time tayo, boy.
Picture mo na, fuck you.
Yung inutil kong walang yung pinsan ko yun.
Haba ng channel 2 ah.
Bulbul. Ano, dyan. Chot. Chot. Eh.
Ano?
Yung dalawang panty, yung dalawa mo doon.
Yung panty, saan ka ako panty, boy?
May apat na panty kinuha yun doon sa ano, apartment. Kaya dalawa, Chot.
Putang ina.
Dalawang panty.
Saan mo tinago?
Yung blue na sa bag mo eh.
Ha?
Yung blue.
Nasa pala yung blue eh.
Anong blue? Ah, JR?
Ano dyan, ba? Bumalay ko.
Blue panty, yung mo dyan, oh.
Lagay ko sa bag mo yun.
<laughs> Doon sa bag mo pala eh.
Saan bag? Yung nalagay mo.
Ang damit.
Sabi ko.
Ano? Wala nang yero, wala nang bubong.
Yung kulay brown, sa'yo ba yun? Kulay brown?
Demolish.
Wala, kulay gray.
Demolish kami rito, demolish.
Nakabukod yun sa akin. Ayun, yun. Kaso yun, blue. Pagbungkal ko yung gamit ko eh, damit lang dalawa.
Kakain muna kami, kakain.
Ayun, daw yung ako plus, di ba nakuha?
Yung akong flash, wala talaga.
Ah, ligo may TV pa sa mo umiinom doon. Hindi, meron kami ako plus maganda pa ron.
Sumsok nun, no?
Ano, wala talaga akong flash doon.
Eh, di kasi mga iba pag ano, mawala ako ni Jabo, oh.
Hindi, wala, hindi. Pag wala pa si Jumbo, nawala na.
Wala pa sila Jumbo eh. Wala pa sila Jumbo. Di ba pag uwi natin kahapon?
Oh.
Wala pa yun doon.
Eh, sino nakukuha nun?
Baka doon sa tricycle, baka may nakita doon sa tricycle, dinampot doon.
Dinampot.
Jabo, baka may TV naman may-ari niyan.
Jumbo na yun, puta ako plus na yun.
Kasi maganda sana yun, ano.
Tsaka baka kaya pinamigay na yung mga gamit doon, baka may sakit yung may-ari niyan, may AIDS, ganun.
Tol, nga pala yung ginawa kong ano, yung nauso.
Ano nga uso?
May charge. Nilagyan ng alcohol.
Humidifier.
Humidity?
Parang sa labas.
Oo.
Humidity, humidifier.
Humidity.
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 Nakatulog kami ni Jesse. Nanonood pa naman ako kagabi. Umilaw mag-isa.
Hindi na mag-isa.
Jesse, uy, patay mo. Sabi ko, monggoy ka ba?
<laughs>
Di mo umilaw. Ko, tatapo kaya pag ganun nahulog, tatapo sa labas yan. Umilaw kasi mag-isa.
Hindi na mag-isa.
Oo. Di ba na ganun yun, nailaw, susok. Umilaw oh. Hindi nagulat din ako, nanonood ako ng ano, aswang. Ay, tangina itong batang to, nakagulat.
Nalakot to.
Wala na, di na ako makatulog. Sabi ko, pag yan ay nalaglag, yung multo, tatapo ko sa labas yan. Eh, nanonood ako gapo. Di naman, di na umilaw. Pero kung umilaw, tapos nahulog, tatapo ko na sa labas yun.
<laughs>
Tangina ka. Multo-multo ka.
Yung ba rin ako, tol?
Ayun.
Hindi mo kayo mag-iiwan ng gamit sa labas?
Di ba naarawan?
Ha?
Di ba naarawan?
Wala na lang uli. Bye-bye.
Ay, di naman pala naarawan si